Ako at uh, nakita na po ang B I at ang N B I doon. Walang kasiguraduhan ito ito. Walang kasiguraduhan mauuwi namin si Alice Guo. Wala. Kung umuwi kami ngayon na hindi namin siya kasama, malamang pinagtatawanan na kami ng
N I
And yet we took the risk. Nagpunta kami roon at ginawa namin ang dapat namin gawin.
here
Kinausap namin ang mga authorities, siguro halos isang oras na pag-usap kami. And eto na po ang nangyari.
Dogs.
Naiuwi namin si Alice Guo sa Pilipinas. Itong operasyon na ito ay dahil sa tinatawag nating police to police. Nagkaroon ng memorandum of understanding ang kapulisyahan ng Pilipinas at kapulisyahan ng Indonesia. Kung maaalala ninyo si Sheila Guo at si Cassandra Ong, yun din ay dahil sa police to police na memorandum of understanding na kung saan ang kapulisyahan ng Pilipinas at ang kapulisyahan ng Indonesia ay magtutulong-tulong para hanapin uh, mga pugante at iba pang uh, may kinalaman na kriminal sa kanyang-kanyang bansa at magtutulungan. At pinadali na po namin ang aming proseso at ito na po ang, uh, ang nangyari ngayon ay uwi na po namin si Alice. Lahat, huwag siyang matakot kasi sino pang malaking tao ito. At siya'y babantayan ng kapulisan. Tapos pinag-document namin para lang malinaw ito. Eh, hindi ko naman alam kung ano yung ginagawa niya. Nakaharap siya, syempre nakatingin sa camera ng gano'n. Ang hirap naman nun, hindi ba? So yun po ang nangyari niya.
Uh, kino-confirm ko po ang lahat po ng sinabi po ni Secretary na meron po akong death, death threats po at uh, humingi po ako ng tulong po sa kanila at masaya rin po ako na makita ko po sila. I feel safe po. Maraming maraming salamat po.
Mayor Alice, ba, kaya po ba medyo masaya po kayo sa mga pictures and yung mga nakikipag uh, selfie pa po sa inyo, lagi kayo nakasmile na parang less stress po kayo sa inyong pong sitwasyon?
Pass po.
Nag-file po ng kaso. Maalala ninyo, ang unang nag-file ng kaso lamang kay Alice Guo ay ang D I L G. At ito naging basihan ng uh, ombudsman na mag-issue ng preventive suspension. Maalala niyo lang. Ngayon, ito ngayon pinile namin sa ombudsman. Ito ngayon ay nakita ng ombudsman at kinampihan ng D I L G at sinampa po ito uh, at kinasuhan na po siya. At ito ngayon ay nasa korte ng uh, Capas, Tarlac.
Ay ang Capas Tarlac po ay nag-issue ng warrant of arrest laban kay Alice Guo. Kung ganun po ang nangyari, meron na po siyang warrant ngayon. At kanina nga pinasahan niya siya, sa eroplano pa lang pinasahan niya po siya. Uh, pinasa yung kanyang uh, demanda, na siya, yung demanda na aresto po. Uh, dahil po rito, uh, siya ay pansamantala, maski ngayong gabi lang, doon na siya sa, sa P N P. Uh, siguro si Chief ang makakapag-salita uh, niya ito. No? At uh, yun naman sa Senado, nung uh, sakali man, uh, kung magbe-bail siya, pwede na siya mapunta sa Senado. Pero pero po kasi ang uh, Chief can do the outfit to the paano ang proseso ng police, ay talagang ang deportation na ka. Ito na pinag-usapan.